Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin naman natin is educational poster. So related siya sa mga educational. So before, or meron kaming place, playlist na tutorial about education or learning materials, yung <clears throat> poster na alphabet. May mga nagawa na kami dun guys, kung gusto niyo makita kung paano siya gawin, may playlist kami sa aming mga sa YouTube channel namin at ganoon din sa aming Facebook page. So check nyo lang. So ito, idadagdag natin to sa playlist namin na uh, learning materials slash educational poster. Then, pwede ko din siyang ilagay sa playlist namin na poster. So ito guys is inspiration na ito yung nakita ko sa Pinterest na pwede natin i-recreate. So as usual, galing sa Pinterest yung mga inspiration na gagawin natin. So hindi pa ako nakagawa ng, hindi ko pa siya sinubukan. So tulungan, samahan niyo ako na gawin siya o i-recreate siya. So first, hindi na natin babaguhin tong background color, white na yan. Maglalagay na lang tayo dito ng uh, green. So siguro ang naisip ko dyan is, pwede din naman triangle. Ayun, kailangan lang natin mag-adjust guys. I'm so sorry. Okay, adjust tayo. Tapos palitan natin ito ng color. Tapos syempre, ibahin natin yung color ng atin. Pero hindi na nalayo sa kanila. I-recreate lang natin to. Tapos hindi naman na natin masyadong gagayahin yung mga contact details. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ito ginawa. Para magkaroon din kayo ng idea. Then next is square, ay circle. So sa shape pa din tayo pupunta. Then, iba naman yung color niya. Gawin naman natin siyang sky blue. Gano'n siya kalaki. Bali, dalawa lang yung nandito. Duplicate natin to. Ito, iba naman yung color niya. Gawin natin siyang orange. So, ito medyo malaki. So, ito, liitan natin ng konti. Tapos, may nakalagay na parang ganyan. Maglagay pala muna tayo ng ganito, guys. Hanap tayo dito sa shapes, elements. Then, ang, ang ilagay lang natin is shape. Hindi ko kasi alam kung ano yung uh, tamang term or yung code para dito. Yung nakikita niyo yung orange na yan. Wala akong idea eh. So, kailangan lang natin makakita ng parang nakaganyan. So, like this, oh. So, try natin kung magagawa natin to ng paraan para magaya natin siya. So, dapat ma-rotate natin to. Maganyan natin siya. Tapos, malakihan natin. So, okay lang guys kung malakihan nyo yan, walang problema kasi ibababa naman natin. Oh, okay. So, nakakita na tayo ng design. Then, iganyan pa natin. Ayan, ayan, okay. Tapos, kailangan na meron din color blue. So, paano nangyari yan? Kailangan pala, mapalitan nyo muna yung color niyan bago nyo siya lagyan ng outline. Kasi kapag ka naglagay na kayo ng outline, hindi nyo na mapapalitan yung color niya. So, gawin natin siyang orange. Tapos, tsaka natin siya i-edit. Tsaka natin siya lagyan ng effects. Kasi kanina, di ba, hindi na natin malagyan o mapalitan ng color. Then, dito tayo, palitan natin ng light blue. Then, yung size niya, pwede nyo medyo kapalan. So, that's it. Okay na yan. And then, paano naman tong may violet?
Pwede tayo ulit maglagay ng ganyan. Itong violet na to. Kailangan malak ko muna to guys. Lalak ko lang siya ha. Para hindi ko siya magalaw. Balik natin siya sa original. Kailangan pala, ganyan. eighty. Okay, flip natin siya vertical. Ano yung style niya? Nakaganto siya. Ganyan. Yun. Tapos medyo liitan natin. Ayun. Ayun na. Tapos tsaka natin siya palitan ng kulay. Ang color naman na ilalagay natin is light purple. Yan. Ang colorful, no? <laughs> Okay lang yan. And then after that, guys, yung mga square na. So, ito, mag-add tayo ulit. Duplicate natin yan. So, dito naman siya. Tama ba? Okay, dyan na siya. Tapos, guys, ang gusto kong gawin na frame, hindi ko alam kung may flower frame. Sa frames tayo. Ayun, meron. Kaso lang may ganito. Okay lang pala. Ayun. So, lagay natin siya dyan. Okay. Then, isa pa. Dito naman siya. Diba? Hindi naman natin sila sobrang gagayahin. Then, duplicate nyo to. <clears throat> Dito naman siya sa isa. Palitan natin to ng kulay. Gawin natin siyang color pink. Wait. I'm yours. Hindi, violet na lang din. Ayan. And then, after that, ito paano to nilagay. So guys, yung shape lang din yan. Tapos, maghuhulma lang kayo dyan ng parang, parang, parang ano, ayan o, oblong. Tapos, ang gawin nyo is, so nandito siya grow. Tama. Yung flower, parang nandito siya sa pinakagilid. Wait lang. May naisip lang ako. Try natin mag-flower shape. Ay, flower shape. Ayun! May makukuha pala tayong flower shape dito. So, mapapalitan kaya natin siya ng kulay. Bring to front. Ayun! I mean, ito. Yan! Alisin na natin to guys. Hindi na natin siya kailangan. Palitan natin siya ng color. Gawin natin siyang blue. Ayun. So, i-duplicate natin yan. Yung dalawa lang. Duplicate, i-group. So, lagay natin yan dyan para pa-move natin sila together. Ayan. Tapos, ang gagawin nyo guys, alisin nyo na itong mga to. I-duplicate nyo na lang to. Parang kailangan pa natin itong lakihan ng very, very light. Oops.
No? So, feel ko okay na yan. Ito ay ilabas lang natin ng kaunti dito. Ito din. Tapos ito i-adjust natin. Then, liitan natin. Yung mga dinuplicate natin guys, kailangan natin silang uh, i-ungroup para mapalitan natin yung color ng flower, which is this is orange, diba kanina. And then this one is um, pink ba? Violet. So, ganyan na lang natin yung isang kulay. Oh, may gulay. Mag-push pink na lang tayo. Okay? Ayan. Tapos guys, parang bet ko siya lagyan ng outline. Ano kaya magandang outline color natin sa kanila? Black? Pwede din naman, no? Yan, okay na yan. Tapos, kailangan natin silang i-group para hindi na sila magalaw. Oops. Shopping. Ay, nakagroup na pala sila. Okay na yan. And then after that, ito. Yung may nakalagay na grow, engage, and learn. So ako, parang gusto ko siyang gawin. Dito na lang sa baba siguro. Yung mga nakaganyan. Tapos, i-bring to front natin siya. Oops. Tapos, i-duplicate din natin to kasi dito naman natin siya ilalagay. Siyempre, ang kulay nito ay dapat deep purple din. Ito ay orange. And then, okay na yung blue. And then after that, guys, ito naman yung malaking square. Hindi, flower pa din ang ilalagay natin dyan. Tapos, lalagyan na lang natin. Ayan. Wala namang nakasulat dito, so okay lang pala kahit medyo ipapasok natin siya dun sa loob. Move lang natin siya dito. Ayan, okay? And then after that, maglalagay pa din tayo dito ng... Mag-edit pa din tayo, maglalagay pa din tayo sa kanya ng outline. Yung color niya, siguro hindi ko na siya papalitan. Outline is black. As usual. Pero hindi natin pwedeng kapalan masyado, guys, kasi masyado siyang malaki. Open for admission na pala yung nakalagay. So, magsusulat na lang tayo ng ganyan. Okay. Okay. After that, uh, maglalagay na tayo ng text. So, wala namang masyadong madaming uh, font style o klase ng font yung ginamit dito. So, gayahin lang natin itong grow, engage, at saka yung learn. Pero pagpapalit-palitan natin. So, elements, I know, text, add text, uh, engage, big letter na. And then, lagyan natin siya dyan. Liitan lang natin para mapumasok siya dito sa maliit. Okay? Lakihan ko lang to guys. Ah. Yung font ay gagawin natin white. Engage. Yung dito ay learn, grow. Parang hindi bagay yung white pag masyadong light yung color niya. Kaya maglagay na lang tayo ng effects para basang-basa siya. Outline. Then, ang outline na ilalagay natin is black. Then, yung thickness adjust natin ng one hundred eighty. So, ganun. Ganun na lang ang gawin natin.
So, dito rin sa learn, outline. Yan. O, diba? Mas nababasa na ngayon yung mga letter na nilagay natin. Then, mag-a-add na tayo ng picture. School. Ito maganda to sa learn. Kailangan muna natin tong i-crop. Then, lagay natin siya. Ayan, para nasa center sila. Tapos, grow. Engage pala. Dapat pala nasa learn siya, guys. Sorry. Detach image. Then, dito natin siya ilagay sa learn. Yan. Tapos, ito grow. Yan, grow. And then, engage. Okay, yan. Okay na yan. And then, after that, ito guys, yung letters, ay letters, yung sulat na open admission for twenty nineteen, seats limited. Duplicate na lang natin. Hindi na tayo magbabago ng um, font. Okay na yan. Okay? Tapos, ang year ngayon, open admission, open for enrollment twenty twenty-five. Yan. Lagyan natin ng ganyan. And then, palitan natin ito ng kulay. Ito ay black. Then, this one is also a black color. Okay. And then, after that, ay yung call now. Then, location is, dito lang natin siya ilalagay. Yan. Tapos, ito yung about us. About us. Ano ito lang yung about us, ha. Example lang to, ha. And then, after that is, may color pala dito, guys. Sorry. Taas na lang natin itong si about us. Alisin muna natin siya dyan. Mag-a-add tayo ngayon ng rectangle. Dito pa natin itong about us na yan. Ito, palitan natin ng kulay. Gawin natin siya pink. Pink. Okay. After that, guys, is ay, ibang element. Mag-a-add tayo ng ibang element. Welcome. Dito tayo sa graphics. Feel ko meron. Okay, dito natin siya ilagay. Saan kaya? Ah, dito na lang. Hindi, pwede natin siya lakihan. Tapos, itago na lang natin siya sa likod ng flower. Layer. And then, send to back. Ayan. Lakihan pa natin siya. Okay? Tapos, books. So, for example, dito siya. Dito natin. Ayan, dyan. Tapos, kids learning. <laughs> Ang cute. Try natin i-flip. Ayan, okay. Tapos, another welcome. Lagyan din natin ng mga heart, heart, heart. Mm. Ayan, dito school. School horizontal. Ayan. And then, after that, guys, ay welcome back to school. Mm-hmm. Ay, i-add pa ba tayo? Okay, ang logo ng school yung nandito pala. Alisin na lang natin. So, for example, school logo. Okay, example lang to kung sino man may-ari ng logo na to. This is just an example lang po for our video tutorial. Ayan. So, okay na yan, guys.
Ayun. So, diba? Nakagawa na tayo ngayon ng another educational poster para sa ating client, kunwari, na may-ari ng school. So, alisin na natin tong ating inspiration. Thank you for this. Thank you for this Pinterest at kung sino man yung may-ari ng uh, poster na ito. Thank you so much. Ayan. Diba? Hindi naman siya gayang-gaya, no? Kasi iba yung mga element na ginawa natin at iba yung frame na ginawa natin. So, ganyan lang siya kadali, guys. Ayan. So, thank you guys for watching sa ating video tutorial. So, stay tuned for our next video tutorial. So, Monday na ulit. So, abangan nyo ang ating Sunday dahil meron naman tayong recap kung ano yung mga video tutorial na ginawa natin from Monday to Saturday. So, abangan nyo bukas ang ating recap. Bye guys! Ingat!